Hi mga kabudos! For today's video is aalis kaming apat. Ganyan ka-excited ang dalawa kasi nga nagagawa lang namin ito every time na nandito si Papa sa amin. Pupunta nga pala kami sa home center kasi nga titingin kami ng cabinet para ipalit dito sa nasira naming cabinet. And ganyan talaga si EI every time na nasa sasakyan kami, nakatingin sa labas kasi nai-enjoy niya yung tumingin-tingin. And dahil nga sarado pala ang home center, dumiretso na lang kami para mag-grocery.
Bakit? Ay. Bakit?
And every time nga pumupunta kami dito sa grocery, dito talaga unang pumupunta si Alas, yung sumakay dito sa cart na to. And kumuha din ako ng favorite kong chichirya and si Papa naman is nagtitingin-tingin ng favorite niya. And nagpapaalam siya dyan kasi nga alam niyang ayaw na ayaw ko nang umiinom siya.
Nakakita ka lang ng lollipop.
Or thank you na Or wag na lang.
Ay.
Or chocolate na lang.
Kaya mahal. At 370 na. Ago. Kaya mo na.
And ayun nga, sumunod naman si Papa, pero ayun, bumalik pa din siya kasi nga sabi ko, sige na nga, kumuha ka na doon.
Wow!
And ganyan siya kasaya pag nakukuha niya yung gusto niya. Pero syempre, nagpapasalamat naman ako sa asawa ko kasi every time na may gusto siya, talagang nagtatanong muna siya or nagpapaalam talaga sa akin. And that's respect. Isa sa napaka-importante na dapat meron yung mag-asawa para maiwasan na din yung mga away-away. You know.
Number 4.
And ayun na nga, habang nasa pila kami sa cashier, hindi na nakatiis yung dalawa. Ininom na nila yung drinks. And nang pauwi na kami, nagtanong si Papa kung gusto namin ng drink. Sabi ko, sige, bumili ka ng isa para hati-hati na tayo. Kasi nga, may bago daw na flavor sa sago, which is yung macchiato na favorite niya. And super sarap din naman talaga. Medyo nabitin tayo ng very light. Sana, pabili na lang ako.
Hindi pala yan jeep. Ay, jeep!
And nabili ng ulam yung mag-ama. Barbecue. So, si EI tulog. Milk kay mama. Ang baby loves na yan. Love. So, ayun lang for today. Ito yung first, ay hindi pala siya first kasi last night, pagdating ng papa, is nag-church kami. So, yun yung pinaka-first labas naming mag-anak and this is the second. So, ayun lang guys, bonding time. Bonding ba to? Nag-grocery lang. <laughs> So, yun lang guys. See you on my next video.
Ano yan?
Asan yung ano, barbecue?
Bibili pa.
Wala pa.
Opo.
Kaya pala tumawag si Tito, kaya nakasalubong kita.
Diyan ka na lang anak. Diyan. Diyan ka na, malapit na naman.
Papa, wag pa-star ha.
Huwag na.
Wag na lang pa-star.
Hindi na pastas, Papa.
Bakit wag faster?
Andyan na po eh.
Ah, nandyan ka. <laughs> Nandyan ka sa harap.
Opo.
Nag-pray naman tayo kanina.
Hi! Gabi ka eh. Sa banwa.
Nag-pray naman tayo kanina.
Ay,
Ingatan tayo ni Papa Jesus. Na.
Opo.
Pagkadating natin ng bahay is nagmukbang na tayo. And sobrang sarap talaga pag minsan mo lang siya talaga matikman. Ulam talaga namin yan, minukbang ko lang. So sabi ko tama na, baka maubos ko pa talaga siya. And after no, nag-crave ako nitong acai berry with collagen and Bacopa Monnieri. Sobrang ganda ng product na to, girl. Kung gusto mo din, message me.